Usa ka Sugbuanong abogado nireklamo na ngadto sa buhatan sa Ombudsman batok sa mga opisyal sa Sugbo nga nibiyahe sa Europa, nibiyahe sa London, samtang gikuso-kuso ni Bagyong Tino ang Sugbo.
Straight to the point.
Nagatanig pagtagad ron buntaga, mahigala, kay gikiha na sa Ombudsman ron, mga suking tigpaminaw. Unya kung atong tan-awon, mahigala, si Duke Frasco, mga suking tigpaminaw, ni ana ni hatag nag-statement, mga kaigsunan, og unya sa iyang paghatag og statement niingon siya nga kadto kuno iyang biyahe didto sa gawas sa nasod kay katong mga mayor, mahigalang, ilang gipangdala didto. Matod pa sa atong nahibaw-an nga ang kadtong mga mayor bakasyon man gyud. Nya si Cristina una nang namahayag nga ningadto siya kay siya kuno, mahigala, maoy head sa Philippine delegation sa World Travel Market. Mm, patuuhon po ng publiko. Shout out ngadtong Krystyna Garcia-Frasco. Patuuha imong mama day. Ayaw ang katawhan. Hmm? Ang paghatag og priority. Tagaan ta pagtagad buntaga, mga higala. Mo ni giingon lagi nga si Gwen, ha, sa iyang panahon giuna gyud, mga higala, priority gyud ang suroy-suroy. Bahala na lang, mga kahigalaan, ang mga hospital ug way mga tambal. Bahala way doktor o mga nurses. Basta unahon gyud ang suroy-suroy Sugbo. Ah, karon si Cristina gipadayon, di naman ma dali ma, di naman madayon may galang suroy-suroy Sugbo. Tuwa suroy-suroy London. Ito lang ning agi kataw-katawa ron buntaga, mga sukid tigpaminaw. Kay karon gikiha nas Duke Frasco og ang mga mayor. Uy, mura man, mga higala, og uh, sa kini ni ang klase pa ni Inday Ken. Si Cristina og Duke Frasco nagka-classmate pa ni Duke Frasco, nangupya mag-answer ni Cristina. Aron, mga higala, nga dili masikwates Duke Frasco, niingon pod nga official kuno niyang biyahe oy. Kay siya kuno, mga kahigalaan, matod pa niya, hmm, authorized official mission kuno siya as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Hmm? Sa may nagtudlo nimo nga ikaw mo oy, ah, kanang sakop sa Philippine delegation sa World Travel Market sa Cristina rapod? Mga pangutana lamang ngadto kang Duke Frasco kay sa iyang statement siya lamang po ini tubag-tubag aron makalusot, mahigala, sa kaso nga gipasaka. Matod pa official kuno siya, mahigala, nga delegate sa ah, kini ni ang World Travel Market. Parehas lang ni Cristina. Ah, sa ato pa ang magtiayon, ang priority nila, bahala na lang itong mga tagaliluan dito. Bahala na itong fifth District kung may maigo sa bagyo nga Tino. Basta mo adto gyud ta sa World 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 Market Market. Para man ay komedya, mga sukit paminaw, unsa man kuno nakuha ninyo dito?